Di ako parking. Pwede ra diha sa Oh.
Imong bike ba? Imong bike ba puhon ba? Isir ana man ang bisminto ba?
Diha lagi pa-parking oh.
Katong naay foam ba? Tanang bike ana ra parking na na.
Ah, diha bitaw ingon si kon, si atong admin namo si Miss Mai.
Ingon si Oh.
Kay ingon siya, ah, diha ra inyong park kay ang bisminto isira ra ba to?
Oh.
Kay mao kuno na free parking kuno.
Oh, mao na diha.
Eh, to mo ko ba di man
Katong dito sa bisminto gyud di mo ito parkingan na dito kay adto ra man gaid nga sa panrom.
ga kay.
Ana gyud ang bike rack, naa man diha ang kuan.
Okay. So diha na ko ron parking.
Oh, ana diha.
Imong katong ni parking ko diha kay palag mga to imong kubang god.
Di ang ano mo palag mo siya. Kinsa ang gwardiya?
Sige sa katong dako og lawas wa tong itong itong wala wala ko kon sa apelyido atong ta makita na kung gabi.
Unsay apelyido? Imo ditong gikuan, imo ditong gikuan unsay apelyido.
Mao tong sugad ato di na kong parking diha kay suko man siya.
Di kanang kuan. Kato ganing kuan gani Aspar daw kanang mga Aspar agent.
Oo. Nabitaw ko diha sila.
Naa man sila diha ko.
Mao lang gani. So diha ko ron.
Sila sa Ramkas lagi kanang taga Jasa, kanang taga Jasa ba ako yung nang diha na ko sila paparkingon.
Oo. Oo. Ayun no.
May nang may nang makuan ba?
Kay mao to ninyo Miss May.
May nang may nang makuan na sila ba? Maanad na sila ba?
Mao lagi kay adiha man ta ka ninyo Miss May nga na may guard ka sa kuan kay atong kuan nun.
Mao gani ipangutana jud ka unsay nga guard.
Nakalimot ko ato.
Pindutan nimo kuan pila personal.
Hinatag re.
Nang sa istorya ta nakita ko diha. Ha?
Kita ka.
Ha?
Kita ka.
Nadungog ka tong istorya?
Oo.
Okay kayo maro ka nag-video dai.
Ako atong gi sorry. Kay ninyo man Miss May, okay ra kuno ang guard og mo reklamo mao to ingon siya kuha ah. Pangan gahapon nagsulti siya kay ko tagam ko kay di ko ganahag lalis mo linat siya ba.
Mao bitong gipangutana tika ko unsay gwardiya ha, kinsang gwardiya. Kay para na
Basta kita ko siyang naong ato, naara man siya diha ang gabi eh.
Sige, ah, di na nato to isgut.
Di ito kanon to.
Dili na nato nato to isgutan.
Oh, oh karon na lang.
Dili na nato isgutan ha.
Karon na lang.
Ang karon na lang diha lang parking na diha.
Ah, sige.
Wala na problema na diha. Sa apelyido nimo?
Sige, ikaw di na po. Di na po.
Ha? Dinapo?
Oh.
Dinapo rin mo apelyido di.
Oh. Ikaw bitaw tong ingon.
Wa.
Tong ningon ka adri parking wala lang ko kay oh, bas kay na nakuha ko tong kubang gud.
Oh. Buwing gani ko nimo.
Sige.
Dinapo re.
Oh. Sige, lamat ah.
Sige, sige.
Sige, sige. Dire ko, Chef. Eh, sayo lang ka.